Magandang araw po mga ka-Rides. Ito po yung uh, kalsada ng Bolo Norte, Sipocot, Camarines Sur. Isa po ito sa mga paborito ko rin pong uh, daanan kasi bukod sa maganda yung uh, kalsada, napakarami pa pong mga punong kahoy. Kapag dumadaan ka po rito, kahit mainit yung panahon, hindi ka po makakaramdam ng init, bagkus uh, makakaramdam ka po ng uh, lamig ng simoy ng hangin. Uh, pag dumadaan po ako rito, uh, marami po ako nakikita ang uh, mga motorista na mga nagpapahinga. Uh, binidyoan ko po ulit ito para meron po tayong souvenir kung gaano po kaganda dati itong kalsadang ito. Kasi malapit na po ito mag-widening. Uh, Ang uh, pag-develop po ng isang uh, lugar, meron pong uh, advantages at meron din pong uh, disadvantages. Ang uh, advantages naman po, uh, bali lalawak po yung kalsada. Kaso nga lang, yun lang po ang disadvantages nito, o wala na po yung mga punong kahoy. Uh, shoutout po sa mga taga Sipocot, Camarines Sur. Uh, maraming maraming salamat din po sa mga nanonood po lagi ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe. And God bless us always.